Minsan, sa buhay, may pagkakataon na makaranas tayo ng pagsubok, kahirapan, pero huwag tayong mangamba dahil ang pagsubok at kahirapan ay bahagi ng ating buhay. Ngunit, hindi dapat tayo panghinaan ng loob dahil sa bawat hamon ay may kaakibat na pag-asa at pagkakataong matuto at lumakas. Ang mahalaga ay manatiling matatag, may tiwala sa sarili at sa Diyos. Patuloy na maniwala na sa bawat unos ay may darating na pag-asa. Kaya laban lang sa buhay, kahit gaano kahirap ang sitwasyon, hindi tayo dapat sumuko. Ang bawat pagsubok ay may katapusan at sa bawat hamon may nakatagong pagkakataon para sa pag-unlad. Patuloy lang sa pagsusumikap at huwag mawalan ng pag-asa. Dahil ang tagumpay ay dumarating sa mga taong hindi sumusuko sa buhay.